So ito guys ha, may problema tayo. Tawagin na lahat ng mga Gilas fans. Meron tayong meeting. <laughs> Okay? May malaking problema yung pong ating Gilas this coming Asian Games. Excited pa naman tayo lahat. We were in high spirits. Akala natin makakalaro si Calvin Abueva. Pero ang problema guys, ito delikado. Okay? Delikado po yung kanilang lagay. Basahin po natin itong article ng Spin. Pagkatapos mag-react tayo. Okay? Ito. The Hangzhou Asian Games Organizing Committee has denied the request of Gilas Pilipinas to add Calvin Abueva and Jason Perkins to the 12-man basketball roster, multiple sources told Spin.ph. Diyos ko po, problema, problema. Abueva and Perkins were not on the original 60-man team that the Philippines submitted to the Asian Games organizers, but were called up after the resignation of Chot Reyes and led to a rejig of the lineup under Tim Cone. Both were handpicked by Cone as the replacements after Jamie Malonzo and Brandon Rosser were ruled out because of injuries. Okay? So malamang kung talagang hindi sila mapasok, baka itong si Stanley Pringle, mukhang sure na napasok na. The lineup changes, however, required an approval from Hagop, which sources said was unsympathetic to the Philippines' appeal during the final delegation registration meeting on Sunday. Okay? Nung Sunday lang. Worse, sources told Spin that there is an increased anxiety in the Gilas camp that Terrence Romeo and Mo Tautuaa could also be expelled from the lineup Cone is putting together. The reasons though were unclear. Okay? So itong si Mo at si Terrence ay parte ng 60 man kasi hindi walang naging issue. Kaso hindi natin alam kung ano yung problema, sa camp, bakit sila mapalitan dito po. So iyan ang problema kapag 2 weeks na lang ang binigay para maghanda sa isang torneo. <laughs> Okay? At posting time, Gilas final hope rests in the POC President Bambol Tolentino, who will be flying to Hangzhou on Tuesday to personally appeal the Gilas case. So tignan nyo, si POC pa, si Congressman Bambol Tolentino pa ang mag-aapila para sa atin. Alam nyo mabanggit ko lang itong si Bambol Tolentino, siya, he is the best ever Philippine Olympic Committee President. Kasi under lang sa kanya nagkaroon tayo ng gintong medalya. Kaya saludo ako dyan. Napakahusay niya Na public servant pagdating dito sa Philippine Olympic Committee. Kaya keep up the good work, Sir Bambol. Sana mahilot nyo itong sa Asian Games. If the appeal fails, added with the potential exclusions of Romeo and Tautuaa, Gilas could be left with 8 players with 5 days to go before the meet. Okay, so eto na. Okay, natawag na ba lahat? Meeting tayo, meeting tayo, <laughs> mga Gilas fans. Kasalanan na ng SBP na naman ito. Very obvious. <laughs> Paulit-ulit tayo. Last year pa natin binabash. Ang hindi magets ng mga tao na nagtataka sila bakit bash ng bash kay Chot Reyes. Hindi lang naman kay Chot Reyes yung galit, kay Coach Chot, sa buong SBP. Yun naman talaga kasi nga lack of preparation, hindi na ma-manage ng maayos. Tingnan nyo itong mangyayari sa Asian Games. Naglabas sila ng listahan, akala ko naman yun na yung sinubmit nila na 15 names. Yung pala 60 yung hiningi. 60 yung hiningi 2 months ago, hindi pa pinaghandaan. Hindi pa ni-ready, hindi pa inayos yung 60 na sinubmit. Alam nyo, in as much as, syempre, iniisip natin, itong Hangzhou galit sa atin. Kasi karibal tayo ng team nila na sa China, di ba? Pero kung iisipin mo, medyo lenient. Isipin mo, magpapasubmit sila 60 na pangalan. 60 na nga ang binigay ko sa inyo. Kung computein mo yon, limang basketball team yon. Makakabuo ka ng limang basketball team sa 60 na names na pinasubmit namin sa inyo. Tapos, ngayon magpapalit pa kayo? Diba? Gets ko din eh. Gets ko din kung bakit kung mare-reject nila eh. Diba? Ayoko silang kampihan. Diba? Sana pumanig sa atin, pagbigyan. Kaso, 60 na yung sinubmit mo eh. Limang basketball team yan na 12-12. Tapos magpapalit pa kayo ngayon? Diba? Ano kayo special? Sinuswerte? Kaya hindi ko din sila masisi kung madedecline tayo. Kumbaga nakiusap lang tayo eh. Kasi gusto ko din talaga mapanood si Calvin Abueva sa Asian Games eh. Kaso, it is lack of foresight, lack of... Ay! Yan, tapos, todo defense sila. Sinasabi nila yung mga fans daw ang toxic. Bakit daw tayo bash ng bash kay Chot Reyes, yung iba sa SBP? Eh, tingnan mo naman yung nangyayari ngayon. Ito yan. Nakuha nilang ilabas yung 15 names na pinasa daw. Ilabas nila yung 60 names. Sino-sino yung 60 names na yon? The public deserves to see. The Pinoy basketball fans deserve to see sino yung nasa 60 na names na sinubmit nyo sa Asian Games. Okay? Yun ang ilabas nila. Maging transparent sila sa atin. Kasi, di ba, nakakainis eh. Nakakainis na 2 months eh. Kumbaga, sinabit ni, ginawa ni Coach Chot Reyes, 2 months before the Asian Games, more or less, dapat binubuo mo na yun eh. Diba? Yung mga hindi kasama sa World Cup, pero pwede sa Asian Games, dapat pinagpa-practice-practice mo na eh. Dapat hinihingan mo na sila ng commitment. Hindi nila masagot ng diretso yun nung press con nila, di ba? Tinatanong ni Dyan Castillejo, bago nyo ba nilagay dun sa 60, hiningan nyo na ng commitment? Hindi sila makasagot ng maayos kasi malamang hindi nila nahingan ng commitment. Kasi kung nahingan nila ng commitment, nung ginawa nila yung 60, hindi lilipad pa abroad si CJ Perez. Hindi, di ba? Hindi magkakanya-kanyang biyahe yung mga players from the World Cup. Hindi nila nahingan ng commitment. Tapos ngayon nag-i-scramble and I'm sure kakayanin to ni Coach Tim Cone at ni Boss Al Francis. Diba? Magaling under pressure yung mga yan. Kaya nila yan. Kaso nakakainis lang yung level ng pagpapabaya. Okay? Hindi ito about basketball skills. Sasabihin mo ikaw na lang ang ano, ikaw na lang ang coach, ikaw na lang, alam mo, hindi ito about basketball skills. This is a managerial function. Okay? Management <laughs> nung mga ipapadala na players, hindi pa magawa ng maayos. 'Di ba? So kaya nakaka-frustrate lang. 'Di ba? Kung nalagay na yung pangalan ni Calvin doon pa lang sa 60 names. Tapos magre-resign, walang maayos na turnover. 'Di ba? Parang umeskapo nga sa ano eh, umeskapo sa responsibilidad. Parang ganun yung nangyari eh. 'Di ba? Eh, yung mga tao hinihingi mag-resign si Chot before the World Cup. Oh, pero tinapos pa rin niya, tsaka siya nag-resign, tapos nag-resign siya in between bago with 2 weeks, 3 weeks left bago mag-Asian Games. Paano pa makakabuo ng team yun? Yun ba yung makabayan? Yun ba yung I'm doing this for the flag and country? Walang maayos na turnover? Diba? Tapos ngayon, bahala kayo dyan. Ano kayo dyan? Oh. Hindi. We deserve to see sino yung 60 na names na nandoon. Sa totoo lang. Okay? Kailangan makita ng publiko yan. Ng basketball fans yan. Diba? Kami, full support kami sa Gilas. World Cup, dinala nyo dito. Maraming salamat, Boss MVP. Nanood kami. Mahal yung tickets. Pinuno namin paglaro ng Gilas. Di ba? We deserve to see sino yung 60 na names na sinubmit nyo sa Asian Games. Okay, so yun lang. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Let's go Gilas! Kaya natin to. Kaya natin to. Okay?